Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat 82. May ipapakita naman sa inyo, mga kagimat, na aking mga bagong nakuhang kakaibang mutya, mga kagimat. Ito ay ano, mga kagimat, yan. Yan, mga kagimat. Kakaiba siya, mga kagimat, sa ito ay fossilized, mga kagimat. Ayan. Ayan. Kakaiba siya, mga kagimat. Parang buto ng langka, pero hindi ito buto ng langka, mga kagimat, kasi malaki siya konti, mga kagimat. Ayan. Ayan, may mais siya, mga kagimat. Ito ay maganda magamit sa pangpaswerte, mga kagimat. Ito yung number 1 natin ngayon, mga kagimat. Ito yung pangalawa natin, mga kagimat. Kung sinong nakaano dito, nakakaalam sa mutya na ito, mga kagimat, no? Yan. Ito yung maganda panghalina talaga, mga kagimat. Yan. Yan, mga kagimat. Panghalina na bato? It's solid din ito, mga kagimat. Yan. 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 Yan yung ano natin yun, mga kagimat, mga bagong nakuha na kakaibang bato, mga kagimat. Dalawang kakaibang bato na naman, mga kagimat, yung nakuha natin. At maraming maraming salamat. A big shout out na lang sa lahat-lahat ng aking mga kaibigang Mutya Hunters, Antingeros, Antingeras. Please like, share, comment kung magustuhan yung video na ito at paki-ano, subscribe na lang rin, mga kagimat. At sa gustong manglimos ng aking mga bato o mutya, ito ay mga ano, i-ano natin, pamimigay din natin sa mga may gusto, mga kagimat. Yan, oh, mga bago ko itong nakuha doon sa bundok, mga kagimat. At maraming maraming salamat and thank you for watching and God bless ating lahat, mga kagimat.